Higit kalahati ang ibinaba ng presyo ng pulang sibuyas sa Marikina City Public Market ngayong buwan dahil sa dumarami na umanong supply. Sa pag-ikot ng D Z R H News, umabot na sa setenta pesos ang pinakamurang per kilo ng local red onion habang pinakamahal ay one hundred twenty per kilo. Mula ito sa one hundred ninety pesos per kilong monitoring ng Department of Agriculture nito lamang buwan ng Enero. Ayon kay Kuyang Dennis ng Jen and Che Vegetable Stall, may oversupply na ng pulang sibuyas sa bansa dahil sa pag-arangkada ng anihan sa mga pinagkukunang probinsya na Pangasinan, Nueva Ecija at Mindoro.
Mura na kayo sibuyas, bakit sa tingin niyo?
Ah, dahil siya oversupply, dahil nag-aanihan na yung Nueva Ecija, Pangasinan, tapos Mindoro.
Ah, tatlong lugar yung pinagkukunan nyo.
Oo. Kasi yung pinakamarami talaga is Bongabong, Nueva Ecija.
Pero kung para sa mga consumer ay good news ito, bad news naman umano ito sa mga gaya ni Dennis sa tindero dahil matumal umano ang benta. Paliwanag niya, dumarami na rin daw kasi ang mga nagtitingin ng sibuyas maging sa mga sidewalk o yung mga hindi nakapwesto sa palengke mula nang magmura ang kuha rito. Una nang nagpahayag ng pag-aray ang Federation of Free Farmers dahil sa mababang farm gate price ng sibuyas na naglalaro na lamang sa ten hanggang singkwenta pesos pagpasok ng taon. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.